What's up mga kapangga, at meron po tayong mga bagong dating na unit. Sa lahat ng gusto ng murang motor, matatagpuan lang po sa Tugos. Barangay Tugos, dito lang po malapit sa barangay ng Barangay Hall. Yun. Talagang barangay, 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 barangay. Yan, meron po tayong Mio S forty mga kapangga. At siyempre yung price po nito ay twenty-two thousand. Sa lahat ng tatawad, wag na po kayong tumawad. Fix na po yan. Ang tubo lang po namin dyan, halos nasa two thousand pesos. Kaya fix na, walang tatawad. Ibig sabihin, wala kang kasalanan kaya hindi ka pwedeng tumawad. At siyempre mayroon tayong X R M one two five. Ang model po niyan ay two thousand fourteen. May plaka at saka siyempre complete papers mga kapangga. twenty thousand lang. No issue po yan mga kapangga. Yan, napakaganda ng makina. All stock kung titingnan nyo po. All stock makina. Wala pong ginalaw pa dyan. May mini driving light na. All working sa lahat ng gusto ng X R M one two five two thousand fourteen model, complete papers, may I D ng first owner at saka naka-open deed of sale. At siyempre mayroon po tayong Smash, napakamura na lang. Pwede pong tumawad ngayon mismo, pero mamaya hindi na po. fifteen thousand lang po yan, fix na po yan. Kung ano po ang nakalagay dito mga kapangga, fix na po yan, wala na pong tawad. Ang issue po nito ay siyempre nakitang-kita naman po natin yung issue. Walang kaha. Pero yung makina po, maganda pa. Nagpalit lang po ng bagong block. Pero maganda yung takbo, fifteen thousand mga kapangga. Kompleto yung papel. Hindi po tayo kumukuha po ng hindi original na papel. Yan. Yan po ang kabilin-bilinan ni boss. Pag hindi original, huwag kukuha. Yan mga kapangga. Yan po yung kwintada ni boss dito, fifteen thousand. Kaya wala na pong bawas yan. Wala nang bawas, wala nang bawas. Sa lahat ng gustong bumawas, magbawas na po <laughs> kayo dyan sa inyo. Yan mga kapangga. At siyempre meron po tayong Smash na two thousand nineteen model. Napakaganda pa, walang gasgas, makinis. Napakaganda ng makina, hindi pa nagagalaw. Pagkatapos, ang issue lang po nito, expired one year. Pagkatapos twenty-five thousand, ang tinakbo niya po ay eighty-four thousand, kaya twenty-five thousand na lang. Kaya medyo malaki na yung tinakbo niya. Second owner, may, may I D ng first owner. Pagkatapos, open deed of sale din, galing sa first owner. At ito mga kapangga, kaya eighteen thousand, F I po yan, two thousand nineteen model. May di, mayroon pong kung ano yung makina. Kasi kasama po ito sa binili po namin. Mayroon lang pong, i-overhaul lang po yung makina mga kapangga. Ang presyo po namin ay eighteen thousand. Kaya na po ang bahala magpa-overhaul niyan, pero kompleto po yung papel. Yan mga kapangga ang ating unit sa araw na ito. Kahapon, apat na unit yung na, nasold po namin nila boss. Yung, uh, Mio, pagkatapos Honda Beat, Multicab. Kumukuha din po tayo ng four wheels si Bossing mga kapangga. At saka yung uh, Honda one ten. Bali, apat po yung nasold kahapon. Ito naman po, kagabi, itong tatlo yung dumating ito nung nakarang araw pa ito, pero hindi ko pa po ito binidyohan, kaya ngayon ko lang po na videohan ito. Yan po yung ating mga unit mga kapangga. Sa mga gusto, P M lang po kayo dyan, mag-comment. Bawal po ang reserve ha. Bawal po yung magchat-chat po kayo ng reserve ganitong araw kukunin. Bawal po yun. Hindi po kami tumatanggap ng down payment mga kapangga na magpapareserve. Kung sino lang po yung pumunta dito sa amin. Yan mga kapangga, bye-bye. Love you all sa lahat ng gusto ng motor.